So what up guys? Hindi kita mana sa balay ni Boss Samong Tig. What up guys? Tindahan ni Boss Jelic. What up guys? Anong masabi mo? Anong masabi mo? Anong masabi mo?
Punta ko sa ano kwarto ah.
No comment, boss. No comment ba?
Bok, Sinipa ko nito.
Yata.
Pilay ako.
O si Pade, oh, Pade.
Ako, ako, itong pinatulang ko, putang ina. Ewan ko na lang.
Funk na. Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Putang ina, sino ba yung hype na yan?
Ano nangyari? Ano nangyari?
Ha?
Coast Guard, boss! Balita.
Ay, ay po sa mga taga Pantao.
Oh, di, para inom, muli ni nakabot ng ano, Laguna, o taga Mindanao.
Hindi puta ka di.
Ano masabi mo, bossing?
Tagalog lang.
Tagalog lang. Eto ang pinakamalupit sa ngamin, buli ni na nga. Hop! Ah! Kinang ina mo.
Shoutout sa nanay ko.
Boss, shout out.
Kamusta ka dyan, mama? I love you.
Okay. Warap, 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 up! Boy Lado ng Pantao.
Puta nakalive pati di Ito na kalima.
Ano masabi mo? Ano masabi mo, huy? Boy Lado ano masabi mo?
Shout out.
Shout out sa taga
Maruma.
Cash in!
Maruma taga Taga Maruma ka rin taga ko taga Maruma.
Ay, kuman, kuman. Taga Barako, taga Barakuda ka an.
Taga Mer taga Ba Merkado.
Taga Barakuda pala ako.
Ay Barakuda, Barakuda, Barakuda.
Barakuda.
Up, shout out sa taga Dalagang Bukid.
Dalagang bukid. Dalagang bukid.
May maya.
Maya Maya. Ikaw, tang ina mo, wala ka sa Bicol, taga ano?
Shout, shout out sa tilapia. Ay, puro isda ay sinabi. Di tilapia ako.
Tilapia. Wala, taga saan ka na eh?
Talin-talin lang guys.
Talin talin mo, bakit ka ngani? Yan, pogi, muli ini. Warap warap, up, taga Bangkulis.
Eh!
Hey! Tawa-tawa si Kalbo.
Ooh, kinana.
So, what's up guys? Salamat, salamat, salamat.
Hey!
Bye.